Miss Universe twenty twenty-three Sheynnis Palacios, natutuyot na nga ba ang ganda? O sadyang sinasabotahe lang talaga siya sa mga makeup look niya? Sa mga recent photos ng reigning Miss Universe na si Sheynnis Palacios na inilalabas ng M U Organization ay di mapigilan ng mga fans at netizens na magkomento dahil sa palola ng palola ang mga looks nito. Ayon sa iba, mukha na itong dry. Ayon naman sa iba, nagmumukha siyang matured sa kanyang mga styling at makeup, ngunit hindi naman natin masisisi ang mga fans at netizens kung ganito ang kanilang maging komento. Sa mga photos na ito ni Miss Universe Sheynnis Palacios, alam naman natin na may sariling makeup artist ang M U O para sa mga ganap ng Reigning Queen, at kung sakaling siya naman ay invited, ang nag-imbita ay madalas na nagpo-provide ng makeup artist para sa kanya. Sa kaso ni Miss Universe twenty twenty-three Sheynnis Palacios, palola ng palola ang mga photos na naglalabasan sa mga social media, hinala tuloy ng iba na baka isa itong pagsasabotahe sa kanya, upang ipakita sa lahat sa buong mundo na si Miss Universe twenty twenty-three first runner-up Anntonia Porsild ang mas deserving dahil sa mga bawat labas ng photos nito sa social media ay talaga namang napakaganda nito, at lalo pang nagbo-blooming. Habang siya na winner, palo siyang ng palo siyang ang mga makeup look, at ang pinaka-recent nga, na nakapost din sa isang page ng Thailand, ay talaga namang ang layo-layo na sa looks ni Sheynnis noong kasagsagan ng kanyang laban sa Miss Universe pageant. Anong masasabi mo dito? Please comment down below. Please like and subscribe. Thank you.